Salute nga daw talaga dito sa N B A analyst na ito matapos niya itong sabihin tungkol kay Austin Reaves. Well, yan ay walang iba mga idol kung hindi itong si Chandler Parsons, a former player turned into an N B A analyst. And well, alam niyo ba mga idol, meron nga siyang sinabi patungkol kay Austin Reaves noong twenty twenty-three, seventeen months ago to be exact, kung saan sinabi niya na itong si Austin Reaves nga daw at ang kanyang ceiling dito sa N B A is nothing but a player na hanggang fifteen, five and five nga lang daw ang kayang i-average sa N B A. Sabi nga dito sa report na to mga idol, Chandler Parsons doesn't believe Austin Reaves will progress beyond being a fifteen, five and five player at feeling niya nga daw ay na-approach na neto ni Austin Reaves ang kanyang ceiling as a player. Sabi niya, he's not a player who's going to continue to get exceptionally better. It's not like the potential is through the roof dito kay Austin Reaves. And well, seventeen months later ay pinrove nga ni Austin Reaves na maling-mali ito nga naging prediction sa kanya neto nga ni Chandler Parsons. Ang dahil this season ay he's already exceeded ito nga expectation sa kanya ni Parsons. And currently nag-average si Austin ng twenty-four and six. At hindi lamang yan ang dahil sa kanyang last ten games para nga sa L A Lakers, abay halos twenty-six, five and five ang kanyang ina-average. Talagang hindi lang basta-basta nalampasan ni Austin Reaves ang sinabing potential niya daw. Sabi ni Anthony Parsons, abay he exceeded it mga idol na talagang pang all-star player na ang kanyang tinatala para nga sa L A Lakers. And well, ngayong araw ay nabalikan nga sa show ni nila Chandler Parsons ang kanyang sinabi patungkol kay Austin Reaves, kung saan mga idol talaga nga namang kahanga-hanga ang kanyang ginawa, kung saan kanyang in-acknowledge na siya nga daw ay nagkamali at binigyang respect ang pangalan nito ni Austin Reaves. Ito, pakinggan natin ang ilan sa kanyang mga sinabi.
Coming there and Austin Reaves' numbers somehow going up. And I and I missed that. And you got to credit the dude. He's flourishing under the J J Redick offense. He's still getting his touches. He's still getting his minutes. I didn't know how much room there was to grow. It's twenty-six and five, and those are that's a big step up. So I was wrong. And, and listen, he's playing really good, and I'm happy for him.
And well, talaga nga namang respect dito kay Chandler Parsons para nga sa pag-acknowledge niya ang kanyang pagkakamali patungkol nga sa kanyang prediksyon dito kay Austin Reaves. At talaga nga naman din na nagulat siya sa ginagawa nito ni Reaves at actually masaya nga daw siya na ginagawa ito ni Austin Reaves. Nilinaw niya rin dito na nakausap niya nga daw in person itong si Austin patungkol sa kanyang sinabi na fifteen and five and five player lang siya. Pero sabi daw sa kanya ni Austin ay he did not take it as an insult. Pero mukha ngang itong si Austin ay ginamit yon as a fuel para nga patunayan na siya'y mali at kitang-kita natin this season, he is proving him wrong. At maganda pa dito mga idol ay nandito si Lou Williams na sinabi nga nung nakaraan na he would take Norman Powell over Austin Reaves as a third option daw sa isang N B A team. At itong si Lou Will abay tahimik lang habang itong si Chandler Parsons is giving Austin Reaves his flowers and respect. At yan nga mga idol ang kahanga-hangang ginawa ng N B A analyst na ito na si Parsons na pag-acknowledge ng kanyang pagkakamali and giving respect to the player na pinagdudahan niya nga.